What the dog doing?
Alam mo, ulan! Yung walang ilaw, nakakatakot eh. Nag-ilaw ka pa. Alam mo, ulan!
Kumakain ka! Ba't ka nagbubura?
Kung gagawin yun. May balahibo ko. Yung walang ilaw, nakakatakot eh. Nag-ilaw ka pa.
Yeah, eh. Ako din natakot eh.
What the dog doing?
Morning, morning. Good morning. Ito na. Matulog pa sila. <laughs> Hey, hey. Morning. Hey.
Morning, boss.
Aga mo nagising, ano?
Siyempre, nag-fresh kasi para pumesh.
<laughs>
Ako po.
Good morning na eh. <laughs> Aga natin gumising ah. Tulog sila ano, lahat umiscore ah. Lahat nag-score na yan ah. Sarado, sarado. Si Joe nagdagdag ng paa.
Kulang pa kasi.
Oo, sige. Ah, napagod sila, kakahabol ng ano, kakasaway ng baka.
Morning, mga idol.
Good morning, mga idol. Ano? Oh, yun, mga morning, morning, morning. <clears throat> Kumain na kayo?
Oo, kumain ka na ba?
Kakain ko lang kahapon eh.
Kahapon? May free wifi yun.
Free wifi na yun.
Semi normal.
Yes. Yan na. So, ayun nga guys, dahil isang araw na tayo dito sa camping site. Ayan, kung makikita nyo guys, ayan sila. So, nag-charge muna tayo ng mga kailanganin natin mamayang gabi. So, yung power station natin is nalobat kanina umaga.
Oh shit!
Ngayon, chinarge natin. Lahat yan nagamit, no? Lahat. Maghapon kong gamit yung power station na to dahil ano to eh, dumating kami dito is mga alauna. So maghapon ko siyang ginamit. So goods naman, ayan oh. Tapos ito, nagcha-charge tayo ngayon dito sa solar, ayan oh. Sa power inverter, ayan oh. Oh, di ba sulit na sulit guys? Ito lang ang gamit ko niyan, ayan oh. So syempre para mamaya hindi na siya mahirapan, charge ko na yung mas kailangan nating pwede pa i-charge, di ba? Ayan oh.
So ngayon, naka-aircon pa ako ngayon dito, di ba? <laughs> O, ayan guys, oh. Ayan yung power station natin, inverter. Ito yung inverter natin na 12 volts to AC 220. Ayan. Ayan, naka-charge lahat yan guys. Malaking bagay yan sa camping, ano. Kasi nung pumunta kami dito last time, eh, nagbabayad pa kami kada charge. Kaya ako, buong maghapon ako nun nalobat. Gawa nga nung may bayad, no? Tsaka ang layo nung pag-anuhan namin dito sa may, ano, Mapanuepe. Kaya yun guys, syempre minsan nakakadala. Kaya yun, ano na din tayo, ayan, bumili na tayo ng mga ano. So, dadagdagan pa natin yan susunod. Kasi malaking bagay itong power station na to. Ang kainaman dito sa power station na yan, maghapon ko siyang ginamit. Puro charge lang. Pero hindi ko pa siya natetesting sa ano. Pero sa electric fan na yan ang gamit ko kasi kagabi. So nalobat yung electric fan namin. Tapos ayan na yung ginamit namin. Ayan. Tapos may naka-charge pa. Kaya nalobat siguro siya. Kasi iniwan ko siya, ayan, 3 bar gabi. Pero maghapon yon. Bago ako matulog ng alas 8. Ayan. Ganyan yung bar niya. So maghapon siya nakasindi. Tapos may mga naka-charge pa. Kaya yon, nalobat siya. Ngayon sinacharge ko. Diba? So yun guys, ayun yung update sa amin ngayon. Good morning sa inyong lahat. Okay, alas 10 na po ng umaga. Ganito pa rin ang sitwasyon sa amin. Naka-charge din si pare. Meron din si pare. Oh. Ayun, nakarekta sa battery. Ayun, ganda pa sila charge si pare. Oh. Ito sa internet namin tsaka sa mga saksakan ng mga appliances na rechargeable. Ayan, oh. Ayan ang sitwasyon ngayon dito. Ayan. Yung mga tent namin. Ayan. Dito sila.
Diyan ka lang pala. Ano ba ginagawa mo?
Ay. Hindi, nag-ano ko sa page na ba yun? Nanalo na naman ako.
Wow.
Nga. Suma, maglaro ulit ako. Suma.
Sige.
Ayun, madaming laro dyan. Ayan na. Ayun, mga laro dyan. Ayun, dadami. Ayan. Mamimili kayo. Oh, dito tayo sa Mines. Sa paborito natin sa PH Lab. Ito lang yan, guys. Ha? Ito na yan, guys. So, ngayon, ang ano yun natin, apat na bomba para mas marami at para mas malaki yung panalo natin. So, ngayon, ang gagawin natin, taya tayo ng 500. Ngayon lang kasi yung mga inaano ko dyan. Ayan, o. Ganun lang. Ganun lang kadali, guys. Ganun lang kadali. Oh. Yung 1,000 natin, naging ano, 1, 2, 40. Gusto mo, isa pa. Isa pa, isa pa. Sus, ano ba naman yan? Ganun lang, oh. Oh. Ganun lang kadali, oh. Yung 1,000, yung 500 natin, naging 1,000. Oh, di ba? Ganun lang kadali. Ganun lang kadali. At mamimigay ako sa GCash ngayon, sa comment section, dyan sa may link ko. At mamimili ako ngayon. Ha? Mas maganda, i-share nyo na din ang ating video para mas maganda at madami din makakita ng link natin. O, para magagawin niya, let's go! Sheesh! <laughs>